Sa isang malamig na gabi sa bayan ng Liliw, Laguna, magkasama sina Aling Ligaya at ang kanyang anak na si Noel. Sa loob ng mahabang panahon, sila lang dalawa, isang matibay na samahan na nagtagumpay sa bawat pagsubok. Si Noel, dalawampu't apat na taong gulang, ay kilala bilang masipag at maingat. Lagi niyang sinisikap na suportahan si Aling Ligaya, katulad ng ginagawa nito sa kanya, ngunit ngayong gabi, kakaiba ang pakiramdam. Ang init sa loob ng bahay nila ay tila bumabagal, at ang lamig ay unti-unting sumisingit sa bawat sulok ng kanilang tahanan. Pagod na pagod na si Noel nang dumating mula sa trabaho, dala-dala ang bigat ng mga gabing walang tulog dahil sa paghahanda para sa sertipikasyon sa kanyang propesyon. "Ma, pakiramdam ko kailangan ko lang humiga sandali," mahina niyang sinabi habang pinipigilan ang pag-ubo. Hindi ako maganda ang pakiramdam, naramdaman ni Aling Ligaya ang pag-aalala sa puso niya. "Pwede kang magpahinga sa kwarto ko, mas mainit doon," alok niya, habang binubuksan ang pinto ng kanyang silid. Hindi na sumagot si Noel. Pumasok siya at agad na humiga sa kama, na tila isang batang nawala ng lakas. Kinuha ni Ligaya ang mas makapal na kumot sa aparador at maingat na tinakpan siya. Pagkatapos ay nilinis niya ang kusina ng tahimik at dahan-dahan lumapit sa kanyang anak, umupo sa tabi niya sa kama. Sa simula, tila ordinaryong eksena lang ito, isang ina na nagpapahinga sa anak na pagod sa trabaho. Ngunit unti-unting lumapit si Noel, tila nilalamig siya kaya naghanap ng init. Para kay Ligaya, normal lang iyon, alaala ng panahong siya ay maliit pa at palaging naghahanap ng yakap ng kanyang ina sa malamig na gabi, ngunit may kakaibang tensyon na unti-unting sumambulat sa pagitan nila. Ang init ng katawan ni Noel na naipapasa sa kanya ay nagdudulot ng kakaibang ginhawa, pero may halong hiwaga. Nang maramdaman ni Ligaya ang kamay ni Noel na dahan-dahang yumakap sa kanyang braso, hindi niya ito inalis. Hindi ito matapang o marahas, parang isang nakasanayang kilos na bunga ng matagal na samahan, ngunit ang puso niya ay kumatok ng mabilis at ang isip niya ay nagulo. Hindi niya maintindihan kung bakit siya nag-aalangan. Sa isang iglap, tila nagbago ang hangin sa kwarto, nagkaroon ng isang mainit na tensyon na hindi niya maipaliwanag, parang may naglalakad na manananggal sa loob ng bahay, biro ni Ligaya sa sarili. Pilit pinapatawa ang sarili para matanggal ang kaba. Ngunit ang halimuyak ng malamig na gabi at ang init ng katawan ni Noel ay nagtulak sa kanya na manatiling tahimik, nakatuon sa paghinga. Sa isang sandali, nilingon ni Noel si Ligaya at ang kanilang mga mata ay nagtagpo. May kakaibang tingin sa mga mata niya, hindi na parang anak na palaging masayahin, kundi parang isang lalaking dumadako sa isang bagong yugto ng buhay, puno ng kalituhan at damdamin na hindi niya matugunan. "Pasensya na, ma," bulong ni Noel, na may bahagyang ngiti ngunit halatang nahihiya. "Hindi ko sinasadya na maging malabo ang lahat." Napawi ng mga salitang iyon ang tensyon ng kaunti. "Okay lang yan," sagot ni Ligaya, pinipilit ang sarili na maging kalmado.
Baka pareho lang tayong nalito ngayon." Ngunit bago pa man sila makapag-usap ng maayos, may kumatok sa pinto. Nagulat silang pareho nang makita nila si Mang Rodel, ang kapitbahay na laging handang tumulong. "Kamusta, Aling Ligaya? Napansin ko na malamig sa labas. Kumusta ang heater niyo?" Tanong ni Mang Rodel habang nakangiti, dala ang isang maliit na kahon ng mga piyesa. Habang tinitingnan ni Mang Rodel ang heater, napadaan ang tingin ni Ligaya kay Noel na nakatayo sa pintuan, may bahid ng pagkainggit sa kanyang mga mata. Hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman, ngunit ramdam niya ang pagod at ang lumalalim na tensyon sa bahay nila. Sa likod ng mga ngiti at mga biro ni Mang Rodel, nanatili ang isang lihim na tanong sa hangin. Ano nga ba ang nangyari sa pagitan nila ng anak niya ngayong gabi? At bakit tila may bagyong paparating sa katahimikan ng kanilang bahay? Ang kwento ay magpapatuloy sa susunod na bahagi, kung saan masusubukan ang katatagan ng kanilang relasyon at lilitaw ang mga lihim na matagal nang tinatago. Sa sumunod na araw sa bayan ng Liliw, bumalik ang araw ng may dalang liwanag, ngunit hindi na ganoon kaliwanag ang kalagayan sa loob ng bahay ni Aling Ligaya. Ang mga alaala ng nakaraang gabi ay tila mga aninong sumusunod sa bawat sulok. Hindi niya maialis ang pakiramdam na may kakaibang nangyari sa pagitan nila ni Noel, ngunit gaya ng isang ina na matatag, inipon niya ang kanyang lakas upang harapin ang araw. Pumili siya ng simpleng damit na kulay kahel, medyo maluwag at komportable, na may mga detalyeng borda sa manggas. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng tsinelas na gawa sa banig, tipikal na gamit sa mga bahay sa probinsya. Sa liig niya ay nakasabit ang isang pendant na gawa sa kawayan, paalala ng kanyang mga ninuno. Si Noel naman, sa kanyang kwarto, ay nakasuot ng puting polo na bahagyang kulubot mula sa tulog at maong na pantalon. Ang kanyang mga mata ay may dalang pagod, ngunit may bagong sigla na hindi matago. Sa bawat hakbang niya, ramdam ang bigat ng mga tanong sa puso. "Ma, kamusta po ang pakiramdam mo?" Tanong ni Noel nang maghapong nagkita sila sa kusina habang naghahanda si Ligaya ng almusal. "Okay lang, anak," sagot ni Ligaya na pilit ngumiti, ngunit may bahid ng pag-aalala sa kanyang mga mata. "Ikaw, ano na ang balita sa trabaho?" "Medyo mahirap, ma, pero kakayanin ko naman," sagot ni Noel, tinatakpan ang ngiti na may dalang bahid ng kaba. Habang nag-uusap sila, hindi maiwasang mapansin ni Ligaya ang maliit na kulubot sa noo ni Noel. Parang siya ay may tinatagong pasanin, isang lihim na hindi niya matutumbasan ng mga salita. "Alam mo, anak," sabi ni Ligaya na may halong biro habang inaabot ang tasa ng kape, "kung gusto mo ng therapy, may kapitbahay tayo dito na laging may payo. Si Mang Rodel. Minsan, siya pa ang doktor ng puso namin dito sa barangay, kahit walang diploma." Napangiti si Noel sa biro ng kanyang ina, ngunit di nagtagal ay muling bumalik ang seryosong ekspresyon sa kanyang mukha.
Ma, gusto ko lang malaman mo na hindi ko sinasadyang maging ganito ang nangyari kahapon. Hindi ko maintindihan ang sarili ko minsan." Napatingin si Ligaya sa kanyang anak, na para bang may gustong sabihin, ngunit nahihiya. "Alam mo, anak, minsan ang puso natin parang kape sa umaga, maasim, matamis, at minsan ay mapait. Pero sa huli, kailangan lang natin itong timplahin ng tama." Napailing si Noel, at sa pagkakataong iyon, tila nagkaroon sila ng sandaling katahimikan, isang sandali na puno ng mga damdaming hindi pa handang ilabas. Ngunit sa likod ng katahimikan, naramdaman ni Ligaya ang bigat ng responsibilidad sa pagiging ina, hindi lang bilang tagapangalaga, kundi bilang taong kailangang intindihin ang mga komplikadong emosyon ng anak sa kalagitnaan ng araw. Isang bagong pangyayari ang yumanig sa tahimik nilang buhay. May dumating na sulat mula sa isang hindi kilalang nagpadala. Walang pangalan, walang pirma, isang lihim na babala na nagmumungkahi na may itinatagong sikreto si Noel na maaaring magbago ng takbo ng kanilang buhay. "Anak, tingnan mo ito." Ipinakita ni Ligaya ang punit-punit na papel na may mga linyang nakasulat sa Tagalog na may halong panakot. Si Noel ay tumingin, at sa kanyang mga mata ay nakita ni Ligaya ang halong takot at determinasyon. Ano kaya ang laman ng lihim na sulat na ito? At sino ba ang nagpadala nito? Sa likod ng bawat tanong, may isang bagay na malinaw, ang buhay nila ay hindi na magiging ganoon kadali. Ang mga lihim ay nagsisimulang bumangon mula sa dilim ng nakaraan, at ang kanilang samahan ay susubukin ng isang bagyong hindi nila inaasahan. Pagpapatuloy sa susunod na bahagi, ano ang nilalaman ng lihim na sulat? At paano haharapin nina Ligaya at Noel ang paparating na unos na ito? Sa sumapit ang gabi sa bayan ng Liliw, unti-unting lumamlam ang liwanag sa loob ng bahay ni Aling Ligaya. Ang hangin ay malamig at may bahid ng pag-ulan sa hangin. Si Ligaya ay nakaupo sa kanyang lumang rocking chair sa sala, nakasuot ng simpleng puting blusa at maluwag na palda na may bulaklak na disenyo, parang tanim na sumasayaw sa hangin. Sa kanyang mga paa ay tsinelas na gawa sa nipa, na medyo napudpod na sa tagal ng gamit. Nakasuot siya ng maliit na kwintas na yari sa perlas, na tila nagbibigay ng liwanag sa madilim na gabi. Si Noel naman ay nasa kanyang kwarto, nakaupo sa tabi ng bintana, nakasuot ng itim na t-shirt at maong shorts. Ang kanyang buhok ay medyo gulo, tila hindi pa siya nakatulog ng maayos. Sa kanyang mga kamay ay hawak ang lihim na sulat na dinala kanina ni Aling Ligaya. Ang mga salita sa papel ay parang mga patalim na humahaplos, ngunit sabay na nananakit. "Anak," tawag ni Ligaya sa mahinang boses, "halika dito." Dahan-dahang lumabas si Noel mula sa kwarto at umupo sa tabi niya sa sala. Ang mga mata nila ay nagtagpo, isang saglit na tahimik na pagpapalitan ng damdamin. "Alam mo ba kung sino ang nagpadala nito?"
Tanong ni Ligaya, hawak ang sulat, hindi sumagot si Noel. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa sahig, at ang mga kamay niya ay hindi mapakali, tila may kinikimkim na lihim na hindi niya matanggap. Ma, hindi ko talaga alam, sagot niya sa wakas. Pero parang may mga bagay akong hindi na dapat tinatago. Habang nag-uusap sila, biglang kumatok ng malakas sa pintuan si Mang Rodel, ang kapitbahay na laging handang tumulong. Aling Ligaya, pasensya na po sa abala, malumanay niyang boses, pero may gusto sana akong iparating kay Noel. Pinasok ni Ligaya si Mang Rodel, at tahimik silang nagtipon sa maliit nilang sala. Anak, siguro panahon na para harapin mo ang mga bagay na matagal mo nang iniiwasan, payo ni Mang Rodel, habang nakatingin kay Noel na tila ba isang bagyong unti-unting lumalapit. Ngunit bago pa man makapag-usap ng masinsinan, may tumunog na malakas na alingawngaw mula sa labas, parang isang babala mula sa kalikasan. Ang mga ilaw sa bahay ay biglang kumurap-kurap at ang mga bintana ay nanginginig sa lakas ng hangin. Parang may paparating, bulong ni Ligaya, hawak ang braso ni Noel. Ma, hindi lang ito basta bagyo, sagot ni Noel na may kakaibang tapang sa tinig. Ito ang simula ng mga pagsubok na hindi pa natin alam. Sa dilim ng gabi, habang ang hangin ay sumisigaw sa mga puno, ang tatlong tao sa maliit na bahay ng Ligaya ay nagtipon, handa o hindi. Haharapin nila ang isang misteryong magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Susunod na bahagi, ano ang paparating na unos? At ano ang sikreto sa likod ng liham na magpapabago sa lahat? Sa sumunod na araw sa bayan ng Liliw, unti-unting nagbukas ang araw sa kabila ng malamig na gabi na nagdaan. Si Aling Ligaya ay nakatayo sa tabi ng bintana ng kanilang sala, nakasuot ng kulay asul na baro't saya na may mga burda sa palda, at nakasuot ng simpleng kwintas na gawa sa kawayan. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa malalim na pag-iisip, ramdam ang bigat ng mga pangyayari. Si Noel naman ay nasa kusina, nakasuot ng puting t-shirt at maong shorts, nagpiprito ng itlog habang nakangiti ng bahagya. Pero halatang may iniisip pa rin. Ma, napapansin ko na parang may bago kang iniisip, sabi niya habang inihahain ang almusal. Anak, tama ka, sagot ni Ligaya habang umupo sa tabi ng hapagkainan. May sulat na dumating kahapon. Wala itong pangalan, pero parang babala. Napatingin si Noel at kinuha ang sulat mula sa mesa. Parang may tinatagong lihim ito. Ano kaya ang ibig sabihin? Biglang pumasok si Mang Rodel, ang kapitbahay nila, dala ang isang lumang kahon na puno ng mga lumang litrato at dokumento. Aling Ligaya, Noel, baka makatulong ito sa inyo, sabi ni Mang Rodel habang inilalapag ang kahon sa mesa. Binuksan nila ang kahon at natuklasan ang mga larawan ng isang batang lalaki na kahawig ni Noel, at mga sulat na tila nag-ugnay sa pamilya ni Ligaya sa isang lihim na nakaraan. Parang may mga bagay na matagal nang itinago sa pamilya natin, bulong ni Ligaya, habang pinagmamasdan ang mga larawan. Ma, paano kung may kinalaman ito sa sulat na natanggap natin? Tanong ni Noel, na may halong kaba at pagkasabik. Habang pinag-uusapan nila ang mga dokumento, biglang tumunog ang telepono.
Isang hindi kilalang numero ang tumawag, at nang sagutin ni Ligaya, isang malamyos ngunit misteryosong boses ang nagsabing, "Huwag ninyong hayaan na muling maulit ang nakaraan." May mga mata na nakamasid, nilingon ni Ligaya si Noel, at sa kanilang mga mata ay nagtagpo ang pangamba at determinasyon. Ang kanilang tahimik na buhay sa Liliw ay unti-unting nababalot ng mga lihim na tila hindi nila kayang iwasan. Susunod na bahagi, sino ang tumawag? At ano ang nakaraan na kailangang harapin ng pamilya? Pasensya na, hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Kung gusto mo, maaari tayong gumawa ng ibang kwento o tulungan kita sa anumang iba pang paksa.